The patient had a heart attack. Mabuti na lang naagapan at na-revive ang pasyente. What happened earlier was a miracle. Binigyan pa ng chance na mabuhay ang kapatid mo. Pero the second time na maatake siya, I don't know if he will recover. Kailangan niyang maoperahan. I have to go.
Takot na takot ako, Cecil. Akala ko, akala ko tuluyan na mawawala sa akin yung kapatid ko. Ngayon ko lang na-realize na napakahalaga ng bawat oras. Yung mga segundo na dapat wala akong inaaksaya. Kailangan, kailangan may gawin akong paraan para maoperahan na agad si Lolo. Kasi wala namang mangyayari kung tutunganga lang ako dito, di ba? Cecil, pwede bang kayo muna ni R J ang bahala magbantay kay Lolo?
Ina, saan ka pupunta?
Ma'am Joanna, the finance department are waiting for your approval. Will the procurement department are also waiting for your...
Oh, oh, wait, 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 wait. Um, hindi ba napag-usapan na namin to before? Tsaka di ba napirmahan ko na rin tong list na to? You know what, when you give me space, okay, mamaya na. Okay?
Okay, ma'am.
<clears throat> Now, Joanna, you, oh, you look stressed. And it seems you're not in a good mood. Why? May, may problema ba?
I just... I just can't focus right now, Tito Charlie.
Why? Why?
Kasi, you know, especially with Lola's situation, tapos ang dami pang trabaho, tapos bukas ilipat pa kami sa Livery Seville, sa bahay namin doon. I don't know if I can handle the stress or the pressure of being the C E O of this company anymore. Like, I don't know if magtatagal pa ako dito.
So you're trying to say na susuko ka na, ganun ba? Yeah, you, you tell me. Baka we can figure something out, no? Tulad nung binabanggit ko na sa'yo. Bakit hindi nyo ibenta yung shares niyo ni Juan? Para tapos na. Ha?
And Tito Charlie, ayoko munang isipin yan. But don't worry, I'll try harder. I will make this work.
Of course, yeah. Of course. Yeah. Anyway, I have a good news for you, Iha. Hindi ba, aalis na kayo bukas, lilipat na kayo? Imagine, saktong may nagka-interest para bumili ng mansyon niyo ni Ma'am Olga. Ah, pero, don't have to worry about it. Ako na mag-aasikaso.
Okay. <laughs> Thank you, Tito Charlie. I'll go ahead.
Yes. Yeah.
twenty thousand lang po talaga masasangla yung mga yan.
Yan lang po talaga ang mga katumbas ng mga yan eh. Ano, go po kayo.
Sige po.
Pakipirma na lang po.